Gisingin ko!
Sige.
Gisingin ko, hindi ko gagalawin.
Sige, ano? Ah! Ano yung magic?
Hindi nga! Hindi ko gagalawin ha!
Sige.
Gisingin ko siya!
Sige.
<laughs>
<laughs>
Ano? Ano ba? Lasing ka na ba? Ano? Isa pang buti pala lubos natin eh.
Pagod sa, pagod sa biyahe kasi.
Ha?
Pagod.
Eh, paano kasi paggabi hindi ka natutulog na maayos? Puro ka kuwan.
Ay, ikot ano, mga ano muna ako, uh, tulog muna ako. Para maka
Kaya pa yan?
Grabe ito.
<laughs>
Ikutin kong leg mo dyan eh. Ah, sarap. Pag silugur na pa, papalibre na, masarap talaga. Lalo may pruta, no?
kompleto, no?
May, may five second.
Ay, <laughs> Parang ininsulto niya ako.
<laughs>
Pag ako pa inom, si Sir niya. Pag siya chicken. <laughs>
Tapos minsan wala pa ano. <laughs>
Kahit pa wala. <laughs>
Para wala ako sa kondisyon ngayon, eh, uminom.
Isa pa lang, grabe kondisyon. Dapat hindi ka... Eh, sinasabi ko sa'yo eh.
Malasing ako maaga pagka...
Minsan na tayo kayo sama-sama dito eh.
Kaya nga matulog muna ako para mamaya talaga in- inom pa ako.
Ah, wala na. Pagtulog mo, pagising mo, lasing kami ng lugar.
Isingin niyo ako pagka gano'n, siyempre.
Hindi alam mo to, naison to. Pinaglit sa lambanog. <laughs>
Ganun sa laman ano.
Kaya, kaya ang dyan kaya parang tubig na lang. <laughs> Sarap ng... Saan ako natadali ng chicken? Masarap yan ah.
Oh.
Maganda yung timplada, no?
Doon lang sa kanto.
Ha? Ayan? Ah, hindi, imo na ako.
Balik ka.
Babalik ako.
Pauwi yan.
Ano ka alam mo? Ano?
Wala kang ito.
Ah, yan naman sinasabi ko, ginagaya.
Bakit kayo... Bakit Bakit kayo matutulog eh?
Ginagaya mo ako sa'yo eh. Tulog ano? Iilang ako eh.
Yeah. Ay, maano na ako? Tulog muna ako.
Hmm.
So, hindi talaga maganda.
Ikaw. Eh, wala na ako rito karap. Bakit? Babalik mo siguro si Rudy Panot. Sige.
Sige muna ako dito, dito na siguro.
Pahinga ka muna dyan. Oo. Hindi naman umuwi ni Rudy Panot ah.
Ah, tuhod ko, sa pre.
Kala ko di ka na babalik eh.
Ako bumalik ka. Umiilang ako eh.
Isa na, isa ko rito.
Ano yan dyan?
Tulog na, tinulog na ako. Hindi na niya kaya eh.
Ah, baka naman to. Yung sinasabi ko sa'yo eh, kaka... Dapat sige, inom yung matulog mo lang.
Tama tulog na araw.
Dalawa lang tamo boss ito.
Kain na na yan.
Baka naman. Sige mo na.
Nag-iinom tapos tulugan tayo dito. Anong klase yan?
Sa'yo yan, tago na ako eh.
Oh, lakas pa ng hilik. Basta ayos tao rito eh. Oh, nakakanga pa bunga nga. <laughs> Oh, papasok ka lakad mamaya.
Sarap ng tulog eh.
Oh, pumunta na siya para matulog. Ipakala mo siya, boy tulog. <laughs> Isipin mo, pre.
Yan yun. Ako galit.
Ha?
Paalam ng papahinga eh. Maya maya, siguro.
Pamagising.
Bakit ikaw? Hindi mo. Hindi magalit, hindi sa'yo gagalit yan. <laughs>
Nag-ainom tapos ganyan siya. Ganyan, ganyan, ganyan. Gisingin ko.
Sige.
Gisingin ko, hindi ko gagalawin.
Sige, ano? Ah! Ano yung magic?
Hindi nga, hindi ko gagalawin ha.
Sige.
Gisingin ko siya.
Sige.
<laughs>
<laughs>
你别笑。
Gising nga.
Kuya, ano na naman sa ayos eh.
Paano? Paano?
Paalam ako sa iyo eh, matutulog ako eh.
Paano?
Sabi.
Lagi naman tayo ito, wala pang tulog ka na talaga.
Bayo, sa ayos, nagpapahinga nga ako eh.
Makinom nga tayo eh. Para sa ayos ito. Ano ba kaya tulog kasi maaga pa naman eh.
Kala ko binangungot na ako eh.
<laughs> Oh, ah, di ba? Ah.
Ay, galing ko pagising mo eh.
Gitara ko hindi.
Hindi.
<laughs>